Yun, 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 yun. Tol, tikman niluto kong sarsyadong salmon.
Yun, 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 yun. For today's video mga tol, magluluto tayo ng sarsyadong salmon. Bali, episode fifty-one na to pala mga tol. So, ayan tol, nakakadami tayo ng episode ah. Baka naman gusto nyo ako i-follow pati share mga video ko ah. De, joke lang. <laughs> Bali, wala akong maisip na ulam mga tol. So, dapat piprito ko lang yung isda. Kaso parang boring naman kung prito lang, diba? Hindi ko na-explain tol kung paano maghiwa ng mga aromatics natin. Pero gumamit pala ako ng kamatis, sibuyas, pati bawang dito. Pero papakita ko pa rin mga tol kung paano tayo maghiwa ng mga aromatics o gulay, diba? So, ayan tol, magbabati nga pala tayo dito ng mga apat na pirasong itlog. Para sa akin tol, mas maraming itlog, mas masarap sa ating sarsyado. Timplahan ko lang siya tol ng seasoning pati paminta. Tapos tol, huwag mo kalimutan yung mix, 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 mix. Tapos pag okay na yan tol, set aside muna natin yan. Yang isda pala nabili ko sa palengke mga tol, is tawag nila is salmon. Sabi ng tindero mga tol, salmon lang yan. Pero wala nang nagkaiba sa galunggong, diba, yung itsura niya. Bali tol, nabili ko yan sa halagang one hundred pesos, isang tumpok, anim na piraso. Pwede na, diba, sa mahal ng bilhin ngayon mga tol, murang-mura na yan. Bali, minarinate ko lang tol sa seasoning, paminta pati kalamansiya mga tol, para matanggal yung lansa talaga niyan tol. Habang nakamarinate yung isda natin mga tol, syempre simulan na natin maggisa ng kamatis mga tol. Isunod na rin natin tol yung sibuyas pati bawang. Bali, uunahin ko pala yung paggawa ng sauce o sarsa ng ating sarsyado mga tol. At ayun na nga mga tol, binabati ko nga pala yung mga tropa natin dyan sa Bulacan. Binabati ko pala si Albert Samson ng Kalumpit, Bulacan mga tol. Tapos tol, pag gusto mo na i-shoutout kita, i-comment down below mo naman tol kung saan kang parte naman to, parte ng Pilipinas. Para naman ikaw ang bida sa next vlogs ko, di ba? Ayan tol, luto na yung ating sauce o sarsa ng ating sarsyado. Tapos, di ba, mas maraming itlog tol, mas masarap yan. And then mga tol, simulan na rin natin magprito ng ating isda. Syempre, nagpait tayo ng mantika mga tol. Tapos nilagay na rin natin yung ating isdang salmon. Sabi ko nga sa inyo mga tol, eh, mukhang galunggong lang yan. Pero tol, salmon daw ang tawag nila dyan. At syempre tol, pag okay na yan, set aside na rin natin yung isda natin. Tapos isunod na rin natin tol yung pangalawang batch ng isda. Another dish na naman tayo ito mga tol. At syempre, pag nagustuhan mo ang video, don't forget to like and follow my page mga tol. Mas masarap talaga yan pag may partner na kanin, di ba? Tignan mo naman tol kung gaano kasolid yung ating nalutong sarsyadong salmon.
Yun, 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 yun. Tol, tikman niluto kong sarsyadong salmon. Tikman naman tol kung gaano kasolid yung ating sarsyadong daming itlog, di ba? So, ayan tol, kukuha tayo ng kanin syempre. Wait lang. Ayan na tol, tikman natin tol syempre. Para malaman natin kung anong lasa. Parang ano siya tol. Galunggong, pero tol, ano yan? Salmon. Sabi niya nagbebenta, ano, nagbebenta doon sa palengke. Oo nga tol, iba yung ano, iba yung texture ng ano. Kaliskis. Ayun tol, sarap!